May nabili kaming kamoteng kahoy, guys. Mahigit 1 kilo lang ang nabili namin kanina. Kasi mabigat na yung bitbit namin eh. Ganda sana kung marami para mas satisfied talaga tayo sa ating cravings. Yan, babalatan lang natin at lilinisin. Huhugasan natin ng maayos para mawala yung dumi-dumi niya at yung bakas ng putik. Kasi bagong harvest itong nabili namin eh. Ang ganda pa niya, ang ganda pa niya. Pagkatapos nating hugasan, ayan, isasalang lang natin. Lutuin natin hanggang sa lumambot. Ayan, malambot na malambot na pagkalaga natin. Tapos atin lang tanggalin yung matigas sa gitna. Hindi naman natin makakain yan, kaya alisin natin. Pagkatapos atin nang i-mash. Ayan, mas magandang i-mash ng mainit. Mas mabilis siyang madurog. Ayan. Pwede rin naman tinidor ang gamitin nyo. Pero mas mabilis kung may masher. Ayan, nagsalang na rin tayo ng kawali at ilagay na natin yung gata at isang latang condense. Halo-haluin lang natin para hindi dumikit at masunog yung ilalim. Ayan, kumulo na, ilagay na natin yung ating namash na kamuting kahoy. Na ilahat na natin, buhos lang natin para mabilis siya. Para hindi tayo abutin na pagkatuyo ng ating sauce. Yan, halu-haluin lang natin hanggang sa matuyo na yung sauce. And then, tuloy-tuloy lang sa paghalo hanggang sa matuyo siya. Tapos maglagay tayo ng butter. Kaunti lang, maliit lang yung butter. Inubos ko lang kasi yung tira namin. Hindi na ako nakabili ulit. At nakalimutan ko. Yan, halo-haluin lang din natin ulit hanggang sa matunaw yung butter. At hanggang sa magiging makunat siya at mabigat na siyang haluin. Yung ganito na ang texture niya, guys. Yan, pwede na nating ilipat sa ating lagayan. May nakahanda na ako ditong plastic na bilao siya. Nilagyan ko lang ng foil. Then, i-flat lang natin para maganda naman tingnan. Ayusin lang natin pag flat. And then, pagkatapos, lagyan natin ng toppings na cheese. Ayan, slicean lang muna natin para hindi tayo mahirapan pagkuha pag gusto na natin kumain. Tapos gadgaran natin ng cheese sa ibabaw. Hindi lang gaanong kita kasi magkakulay na yung cheese at ating kasaba. Pwede, kung gusto nyo naman, pwede rin yung lagyan ng ube flavor. May flavoring naman, pwede rin yun para magkakulay siya. Pero ako gusto ko ganito. Ayan guys, ready na. Pwede nating palamigin or serve na agad.